Ops. Agang harvest mga kabukids. Yan, harvestin na natin itong mga okra natin bago gumulang. Oh. Okay.
Good morning, good morning mga kabukids. Kape po tayo, kape. Nandito tayo sa labas. Maagang ano to guys. Maagang early bird.
<laughs> Early bird.
<laughs> Maagang early bird. So mamaya meron tayong gagawin dito sa garden mga kabukids pagkatapos natin magkape. May sabor. Ayan mga kabukids, meron din na pitas ng mga okra si Jinky kanina. Ayan. Panlaga natin tong mamaya.
Magulang na yata itong isa. Ah, hindi pa.
Hindi, mura pa yan.
Murang-mura pa.
Malaki lang siya. Pero murang-mura pa. So ganyan lang kami guys pag morning. Pitas lang kapag meron mapipitas na okra. Tapos ilalaga. Tapos yun, ulam na sa almusal. Lagyan lang, magbibili na lang ng itlog.
Sarap na.
Pag may itlog yung pato, wala na, wala nang bibilhin. Libre na.
Libre ng pato.
Pag nandito si Ulag, ayun, may itlog. <laughs>
<laughs>
<laughs> Pero hindi pwedeng galawin. <laughs> Hindi pwedeng galawin. Sarap
Gumuguhit yung init ng ano, <laughs> kape.
ng kape.
Pero masarap yung init niya eh.
Sa ngayon, nagsiset up lang kami dito ng bubong-bubong mga kabukids. Pero balak namin yan kapag ano, na makagawa dito ng pinakaano talaga. Yung kusina.
Kusina.
Tapos maganda kasi pag nandito sa gilid ng ano eh, ng garden, ng palay, tapos may kusina ka dito. So napaka refreshing. Sa sunod kapag meron tayong budget-budget at meron tayong time na gawin. So yan mga kabukids, ngayong araw ang ating goal ay dito sa garden. Yan, makapag additional na tanim tayo dito. Tapos mamaya meron kaming gagawin na <clears throat> mga decompose. So yung mga nakuha nating ipa nung nakaraang episode, may mga ano doon, may mga ilang sako na hindi pa bulok yung ipa. So hindi pa siya mataba yun pag inalalagay sa lupa. So gagawin natin, pabubulukin natin, ilalagay natin sa lalagyan. So yun mamaya. Tapos hahaluan natin ng mga manure ni Bruno. So kukunin natin yung kanya mga ano, ipot para maipon, mapabulok natin at maging matabang lupa. Kasi yung lupa dito nga, yan, katulad ng sinasabi ko palagi, matigas. So gagawa natin ng paraan para lumambot, bumuhaghag at yun, maging masustansya, tumaba.
Tumaba.
Buti pa yung lupa, pinapataba.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Bruno, meron ka na bang ano dyan? Treasure? Meron ka na bang kayamanan dyan? Iabang nyo na yung sako dito. Dito nyo na iabang.
<laughs> Sabitan na natin ng sako yung puwet ni Bruno para diretso na.
Dito, iabang nyo na kagad dito sa ano, likod.
Bruno?
Takot siya sa'yo. <laughs>
Hindi, gusto niya.
Maghanap na kami ng iyong mga treasure. <laughs> Gigigil ako sa'yo. Yun.
Ang lawak na ng nakainan ni Bruno, oh.
Okay. Ito ang ating mga hinahanap.
Ah, ito pa rin pala oh.
Itapakan mo.
Muntikan.
Yan oh. Pasintabi po sa mga kumakain. Kailangan natin to guys dun sa ating garden eh. Yan.
Tatlo kaagad.
Libre pataba na to eh. Sobrang effective nito. Organic na organic. Mga ganitong pataba. Napaka-effective.
Kaya nga nung elementary days, yan yung pinapa-project ng mga teachers eh. Oh, dami pala dito.
<laughs> Gulat naman.
<laughs> Ayan pa oh. Dalawa.
<laughs> Yung reaction niya.
Oh, ito pa oh.
Yung reaction niya, kala mo nakakita ng maraming pera eh.
Treasures.
Uy, dami pala dito oh.
Nakatumpok pala dito eh, Bruno.
Siguro dito siya ano, dito niya napili.
CR niya.
Oh, ito dami ah.
Oy, sa kanya yan. <laughs> Pinaghirapan niya yan.
Ito na bungkal na ba?
Oo, binungkal niya.
Akala ko hindi pa eh. Sorry. Yun. Bigat din. Oh. Ito mga kabukid, yung mushroom na tumutubo sa ipot ng kalabaw. Ayan o. Diyan siya mismo tumubo. Tangkad tuloy. Masustansya eh.
Uy, wala siyang ring.
So pwede kainin.
Ibig sabihin pwedeng kainin yan. <laughs>
Malay mo, pwede na. Kasi damo rin naman yan eh. Pinagtubuan niya.
Pero parang ano, kasi iba yung kulay niya.
Mag-isa niya lang oh. Tingnan mo. Yung kulay niya parang nakakaano, parang may lason. Medyo maitim.
Naka-gloves nga pala ako. Durog ah.
Ay, salamat.
Ito, laki pala.
Yun. <laughs> Laki.
Durog na.
Madulas yung tsinelas, di ba? Yan, nung bata pa kami. <laughs> Ganito. <laughs> Nilalagay ganyan.
Kala ko sa siko.
Ah, pwede rin sa siko, pero dito nilalagay din namin. Yan, dito sa siko nilalagay. Ang dulas mo ah. Oo, di ba? Gagawa tayo ng isa pang ganito. So ito, ang laman nito guys ay lupa, ipa, lupa, ipa, lupa, ipa. So tapos tinabunan natin ng plastic. Kaya tingnan mo nagno-moist. Yan o. Para sa sobrang sikat ng araw, yung init sa loob, yun ang magpapabulok. Tapos ito drum to eh. Oh, drum na hinati. So yan ang ating goal. Makagawa tayo ng ganyan. Tapos yung iba lagay natin do sa mismong puno na ng halaman. Kasi yung mga ganito pinabulok, kakailanganin natin sa mga ganito. Oh. Ito, katulad na ito. Ayan. Ito kasi meron na kaming patubo dito. Tanggalin natin. Tinatakpan ko lang para hindi maubos yung moist ng lupa pag masyadong mainit sa tanghali. Ayan, meron tayo dyang patubo na patola. So ganyan, maghuhukay tayo or sa mga garden-garden, ilalagay natin yung lupa dyan para maganda yung nasisipsip na lupa ng mga pananim natin, mabuhaghag. Ayan. Lalaki. Uy, malalaki ang ating isda. Yun oh. Ayan mga kabukids, meron tayo ditong dalawang malaking bangus. So nabili namin kanina. Ayan. Bihira kasi magkaroon ng bangus dito sa barangay namin mga kabukids. Kaya ngayong araw, ang ulam natin ay pocherong bangus. So, ayan.
Konting massage lang tayo ng ating bangus. Yun.
Ayan mga kabukids, magprito muna tayo ng saging guys para maisahog natin mamaya sa ating pochero. Paabot ng bangus lahat. Ito po.
Pugi ano nag-aabot.
Pugi ng assistant ko ah. <laughs>
<laughs>
And next na kaagad natin itong bangus mga kabukids. Simulan na natin mga kabukids magluto ng pochero. Lagyan na natin ng tubig. Okay. Lagay na natin to guys, yung ating repolyo. Tsaka sitaw. More sitaw, more healthy. <laughs> Na-connect lang. <laughs> Ma-connect lang.
Timplahan na natin. Last mga kabukids, ilalagay ko na tong isang kaserolang pechay natin. Tabunan na. <laughs>
Ang tarang!
Kain na tayo, luto na.
Wow, may saging pa.
Ubos.
Yummy!
Kain tayo mga kabukids. Tanghali na.
Sa bunto. Tsaka pechay. Yeah. Ay, ayaw magpasandok ng pechay ah.
Yan. Yan. <laughs>
Nagalaban.
Matapang pa.
Yan.
Kain ng maraming gulay para panlaban sa sakit.
<laughs>
Akin na lang tong ulo ha.
Ulo.
Sandok na lang. Hangin. <laughs>
Sarap. Sarap ng ulam, sarap ng hangin. Oh, sarap. Oh. Oh. Oh, sa akin lang to. <laughs> Ay, sa'yo meron na? Oo, meron na pala siya eh. Kunin mo na natin yung baso mo dito sa tabi natin. Hindi makita kasi yung ulam ko eh. <laughs>
Sarap. Kain na kabukid.
Grabe, na-miss ko tong ano, bangus. Magto 2 years din na hindi ako nakatikim nito. Na, simula nung dumating ako.
Ate saging.
Masarap ang saging. Sa saging ka na lang kaya. <laughs>
Ayun guys.
Wala ka man sabaw. Lagyan ko sabaw.
Pagod ka na? May tinik pa oh.
Yan pa ito.
Bakit may tinik ka dyan sa noo?
Hmm?
Tinik.
Patong ako yan.
Saging.
Saging, saging. Susunod, magluto tayo saging na lang. <laughs> Kaya natin haluan ng isda eh. Gusto mo saging, di ba?
Pocherong saging. Gusto mo yon?
Mahilig ka pala sa saging ha?
Magtanim ka ng saging.
Pala nagkakaroon ka na ng buntot ha?
Doon pa kami.
<laughs>
Ha?
Hindi kami doon saging.
Meron ka rin?
Ayan, tiyo, malaki-laki. Sobrang sarap. Sobrang sarap.
Ayan mga kabukids, gaya ng sinabi ko kanina, gagawa tayo ngayon guys ng lupa na mabuhaghag. So meron na kami doon nagawa nung nakaraang buwan. Medyo bulok na ngayon. Hindi ka pakita natin.
Ito mga kabukids, katulad nitong nasa drum na ito. So dito namin nilagay nung nakaraan yung mga nabubulok na bagay katulad ng mga balat ng saging. Yan, mga kung anong kitchen waste. Kaya ngayon, ano na siya, mabuhaghag na. You know. So yan, kailangan namin ng ganitong klaseng lupa kasi unlike doon sa ginawa namin katulad nung hindi pa namin tinatamnan ng okra, medyo matigas yung lupa talaga. So kailangan siyang additional na magandang lupa. Ito mga kabukids, oh. Medyo matigas talaga yung lupa rito. Ayan oh. Matigas. Ito sobrang tigas. Yung kala mo semento. So yan ang ating ginagawa ng paraan para makaano naman yung ugat ng mga halaman. Ano? Sobrang tigas.
Ito nga, hindi ko maano. <laughs>
Oo. Kaya hindi masyado maganda rito. Pero gagawa natin ng paraan yan. Yan oh, sobrang taba yan. Oh, bulok na oh. Ito yung mga nakaraan naming pinabulok. Ngayon bulok na bulok na. Maganda na yan.
Guys, sinaan natin yung ating lupa. May inahalo para gumanda yung ating pagtataniman ng ating gulay. Tataniman natin ito ng pipino. Ayan, nakamix na siya. Maganda na yung nabulok na ng ano yan, damo nung nakaraan. Ito na. Ihalo na ngayon. Ganda na siya, oh.
Sobrang taba yan. Baka sa sobrang taba niya, puro dahon na.
<laughs> Wala nang bunga. <laughs> Dahon na lang ang silaparan.
Bibitin pa. Ay, yung iba pala hindi pa masyadong bulok. Pero malapit na. Ang ganda ng ganito mga kabukids. Yan ang gusto natin mangyari. Ito bulok na bulok no. So yan, lagyan natin dyan. Ay sorry. Ito oh. Yung mga balat ng itlog nilagay din namin. So ngayon pabulok na rin. Ayan oh. Maganda kasi ang balat ng itlog para sa calcium. Ayan.
Titibay pala yung buto ng mga <laughs> tanim.
Oo. Titibay ang buto no. Parang yung halaman mo, hindi nakaganon.
<laughs>
Parang ako lang nung naglalagay ng patis. Kailangan yung halaman mo nakaganon. Stand straight. <laughs> Ayan. Tatlong drum na tabi-tabi. Yun o. Grabe ang tigas.
Grabe, tigas. Sabay pa tayo.
Wow, ang init. Ayan, kitchen waste ulit. Lagay natin dyan. Marami tayong mga kitchen waste. Ayan mga kabukids, naglagay din tayo ng panibago mga kitchen waste. So ganyan, iniipon lang namin. Ilalagay natin dyan para yan, mabubulok yan. Ito na yung ating pangpinali. Pangtabon. Ayan. So ayan, nakadalawa na tayo guys. So katulad nito ang mangyayari, oh, nagmo-moist. Ayan. Isa rin yan sa magpapabilis ng pagkakabulok. Yung moist na yan. At yan mga kabukids, natapos na tayo sa paggawa ng ating mga compost. So hihintayin lang natin ito ng ilang buwan, magagamit na natin. So yan, ganyan lang kadali sa mga gusto magkaroon ng idea kung paano nagkakaroon ng buhaghag na lupa para sa kanilang garden. So yun, simple lang. At see you next time mga kabukids. Salamat sa panonood po. Bukids!